Hi everyone! Magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi sa inyong lahat. Saan mang parte kayo ng mundo ngayon, mapayapang Lunes sa inyong lahat. Hindi na talaga maawat ang kasikatan ni Diwata. Kumbaga pinasok na yata niya ang lahat na pwedeng pagkakitaan. Magmula sa pagiging negosyante, nagiging artista, isang influencer, isang endorser, at magiging future singer pa yata. Dahil kanina sa kanyang live, habang nasa taping siya ng Batang Quiapo, dinalaw siya sa kanyang dressing room ng sikat na composer na si Lito Camo. At napag-usapan na nila yung tungkol sa gagawing kanta ni Lito Camo para kay Diwata. At pinuri rin siya ni Lito Camo na kung saan sinasabi na mismo ni Lito Camo na napakabuting tao nitong si Diwata. At yung mga naglalabasang mga negatibong komento tungkol kay Diwata ay huwag daw basta-basta paniwalaan dahil ang totoo po niyan, napakabuting tao daw ni Diwata. So panoorin natin yung nagiging pag-uusap nila sa live kanina ni Diwata.
So, tuloy pa rin tayo kahit nandito tayo, nagtatrabaho tayo sa tipping. Tuloy pa rin ang operation ng ating Diwata Pares. So, lahat ng gustong kumain ngayon tanghalian, pumunta na kayo dyan. Basta si Frida nandito ngayon sa Batang Quiapo, nagtatrabaho para di ba may pamalingke, may pambili ng mga anits-anits. Kailangan ko muna kumayo dito sa ibang bansa, di ba?
Ganyan kabilidad si Madam, di ba?
Kailangan kumayo dito sa ibang lugar para at least magkaroon tayo ng pambaysong ng Paris. Dahil kung wala, naku. So, ganon. Dami mo na racket, negosyante, artista, vlogger, endorser, saan ka pa, sana all. Alam nyo, kailangan natin sipagan sa dami ng taong natutulungan natin sa daming ng taong umaasa sa atin.
Tinutulungan.
So, kailangan talaga triple ang kayod ko talaga. Kung kailangan pa quadruple, ano pa talaga effort ang gagawin natin sa buhay dahil, Diyos ko, ang dami natin obligation sa life. So, kailangan talaga mag-triple rocket si Diwata.
Very good. Kaya kayo wag kayong tatamad-tamad, ha?
Kaya kung may mga pangarap tayo sa buhay, guys, go lang ng go. Talagang laban lang ng laban. Diba? So, yun.
Yan ang tamang influencer.
Kasi kung mahirap lang naman tayo, kailangan natin talaga kumayod. Lalo na ako talaga mahirap lang yung angkan ko. So, kailangan ko talaga galingan at sipagan ng tripling sipag dahil para makaahon sa kahirapan. So, ganun ang mindset ni Diwata.
O, diba? At least may natutunan tayo. Yan ang galing.
Hi, sir! <laughs>
Hello.
Lito Camo is here.
It's on the air.
Shout out ka naman sa live ko.
Shout out sa lahat ng mga followers, syempre, ng ating pinakang mabait.
Yan, magkano kayo dyan.
At nako.
Alam nyo ba? Naku, abangan nyo yung kanta na gawa ni Lito Camo.
Ayan.
Excited na ba kayo?
Oo nga, abangan nyo yung aming gagawin.
Gagawa niya ako ng magandang kanta. Abangan nyo yan.
Kakaibang kakaiba yung gagawin namin.
Wow, excited!
True.
Para yung iba naman dyan, medyo lumamig-lamig ang pakiramdam, Diyos ko.
Correct. Dahil mainit na ang panahon, mainit pang social media, di ba? <laughs>
Excited.
Na.
Ayan, sige, okay lang.
Ayan, Lito Camo.
Makasama ko yan.
Dumating na siya. So, ayan, ongoing yung ano, siyempre arrangement pa lang namin kasi tipping namin yan ng Batang Quiapo. So, kakarating na rin Lito Camo. Ako yung unang dumating, tapos siyempre nakakain na ako sila naman. Tapos make up ang blues na, sabay sabak na tayo, no? <laughs> Ganun ang ginagawa namin pag may tipping. Kilala ka nila, o Lito Camo, Sir Lito Camo.
Hello!
Mapagmahal family, ayan, Lito Camo sabi niya.
Ayan. Shout out sa inyong lahat, sa lahat ng followers ni Diwata. Tuloy-tuloy lang ho kayo mag-follow. Kasi yung mga sinasabi ng iba, hindi ho totoo yun.
Wala sa akin zero.
O, di ba nga?
Napakabait ho ni Diwata, napakabait.
Galing kay Lito Camo yan, ha?
Promise.
At napakasipag, grabe.
Imagine ninyo, pumunta ako doon sa store niya. Dahil wala na ngang maupuan. Eh, doon ako pinakain sa loob tuloy ng kwarto niya. Wala na eh. Wala na. Eh kung hindi ito mabait, di sana doon pinabayaan niya lang ako sa labas.
Pero abangan nyo ha, yung kanta ko na gawa ni Lito Camo, malapit na yan.
Yan.
Abangan nyo yan, guys.
Inspirational song.
Ayan, may clue na, inspirational song, kaya abangan nyo yan. Gagandahan namin talaga. So yun, guys.
Kaya ka na, be, kuya.
Kain ka na muna para...
Tama rin ako pumunta rito nag-shirt.
Oo nga, ako nga ganyan lang eh, nakarating ako. Kasi di ba hindi naman kailangan nakaporma, oo. Para hindi mainit masyado.
Sabi ko, di pa mag-asa pa sapatos na yun. Mag-short pa na lang tayo.
Ito nga, sinilas ko, ito na rin yung gagamitin ko mamaya.
Alam, swerte yan, chinila sa maganda.
Mm. Yung gagamitin ko sa tipping at sinilas, ito pa rin, guys. <laughs>
Sabi, kailan mabibenta kay Bustoyo yan?
Dapat mag-extra kami.
Actually, bininta ko na to kasama ng kaldero. Pinackage ko sang binili ni Bustoyo kaldero ko. Pero, binili ko yung kaldero, bininta ko kay Bustoyo yung kaldero ko ng 3,000. Parang nabidding siya ng 50,000 nung nakaraan nung napanood ko. Nabili. Di ba?
Wow!
Yes, nabili.
Eh, baka yung chinelas mo na yan, baka mga 50 mil din yan.
Abangan nyo naman yung ano, sinilas ko guys ha. Kung sino kayang bibili nito. <laughs> Abangan nyo yung price ng sinilas ko na to. Naku, marami nang narating tong sinilas ko. Marami nang napuntahan. Kaya abangan nyo yan ha kung magkano ibibenta ko yung sinilas. Okay guys ha, hanggang dito na lang muna ang ating live. Mamaya naman ulit kasi mag-ready na kami dahil sasabak na kami sa aming tipping.
Talagang nakakabilib itong nangyari kay Diwata. Kumbaga hindi ito agad-agad na mangyayari uli sa ibang tao. Talagang pinalad si Diwata at napatunayan niya na hindi nga talaga hadlang ang kahirapan at ang kakulangan sa edukasyon para maging successful tayo sa buhay natin. Ang ipinakita ni Diwata ay yung tiwala sa sarili, ang pagiging masipag at pagiging matyaga, nasasabayan ng tamang diskarte ang maaaring makapagbago ng buhay ng isang tao.
Kahit sino, walang mag-aakala na ganito ang mangyayari kay Diwata. Sa napakaikling panahon, kumbaga parang sunod-sunod ang mga biyaya at napakabilis ang bawat biyaya na dumarating sa kanya. Kahit pa sabihin natin na may mga taong hindi natutuwa sa sinasabi nilang pag-uugali ni Diwata, pero hindi ito naging dahilan para tumigil ang kasikatan ni Diwata. Marami pa rin talaga ang naniniwala sa kanya at marami pa rin ang willing na tulungan si Diwata dahil nga nakapagbibigay siya ng inspirasyon sa maraming tao, lalong-lalo na sa mga mahihirap. Sabihin man natin na dinadagsa siya ng mga biyaya ngayon, kaliwa't kanan yung mga offer sa kanya dahil sikat siya. Maaari din nating sabihin na sinasakyan yung kasikatan niya ng ilang mga tao. Pero ganun pa man, malaking tulong sa kanya ito. At syempre, kung ako rin si Diwata, hindi ko tatanggihan yung mga biyayang lumalapit sa akin. Unang-una, hindi naman siya ang lumalapit dito sa mga taong ito para tulungan siya. Kung hindi, itong mga taong ito ang mismong kusang lumalapit sa kanya para tulungan siya. Tama rin yung ginagawa ni Diwata na hindi niya masyado siniseryoso yung mga bashers niya. Pero sa palagay ko naman, nakikinig din siya sa mga kritisismo sa kanya na sa tingin niya ay tama naman. Kumbaga nakikinig naman siguro siya. At binabago niya yung mga sa tingin niyang maling nagawa niya. At nakikinig naman siguro siya sa mga kritisismo laban sa kanya. Kumbaga hindi man lahat ng mga sinasabi laban sa kanya ang pinapakinggan niya, pero alam ko may iilan dito na kinapupulutan niya ng aral at ina-apply din niya sa sarili niya. Kasi kung totoo talagang hindi maganda yung ugali ni Diwata, siguro doon pa lang sa mismong mga trabahante niya na napakarami, baka meron na tayong naririnig na nagrereklamo o di kaya ay nagsipag-alisan kung totoong hindi maganda yung ugali ni Diwata. Pero so far, wala naman tayong naririnig sa mga nagsisilbi sa kanya na nagkaroon ng mga hindi magandang kwento, lalong-lalo na sa pag-uugali ni Diwata. Kasi siyempre, kung pakikinggan lang din natin yung mga sinasabi ng ibang tao, lalong-lalo na yung mga sikat na mga personalities na nagsasabing mabait si Diwata, natural, magiging maganda talaga lagi yung pakikitungo ni Diwata sa kanila dahil siyempre, mga sikat silang mga personalities. Pero ibang usapan kung ang reklamo ay manggagaling mismo sa mga tauhan ni Diwata na nakakasama niya araw-araw. Hanggang sa ngayon, wala pa naman akong naririnig or nababasa na kung saan may mga kasamahan siya sa trabaho na nagrereklamo tungkol sa hindi magandang ugali ni Diwata. Kaya rin siguro tuloy-tuloy yung mga magagandang nangyayari kay Diwata dahil siguro nga maganda talaga yung intensyon niya na hindi lang yung sarili niya at pamilya niya ang maiahon niya sa hirap, kung hindi makakapagbigay tulong din siya sa mga taong hinahire niya bilang mga empleyado niya. Kasi sa dalawang negosyo niya, ilang pamilya sa mga nagtatrabaho sa kanya ang nabago rin ang buhay dahil nagkaroon sila ng mga regular na trabaho dito nga sa mga kainan ni Diwata. Kaya instead na ang i-wish natin ay bumagsak si Diwata at magsara yung mga negosyo niya, mas maganda siguro na i-wish natin na tumagal pa at madagdagan pa yung mga negosyo ni Diwata para mas marami pa siyang ma-employ ng mga trabahante.
At malaking tulong ito sa mga pamilya nila. Kung meron man siyang nagagawang mga hindi maganda, pwede naman sigurong pagsabihan siya ng maayos. At huwag din natin kalimutang tingnan yung mga nagagawang maganda ni Diwata, lalong-lalo na sa mga empleyado niya. Hindi rin tama na ang binabantayan na lang natin ay ang bawat mali na nagagawa niya. Unahin natin yung mga mali, pero purihin natin yung mga magagandang ginagawa niya. Ganon dapat balanse. Dahil sigurado ako na ang isang tao kapag alam niya na mali yung ginawa niya, hindi malayong babaguhin niya yung mga maling asal niya. Lalong-lalo na sa katulad ni Diwata na matatawag na nating isang celebrity na ang bawat kilos niya at ang bawat sasabihin niya ay inaabangan at binabantayan at hinahanapan ng mali. Once again, congratulations kay Diwata sa nangyayari sa kanya ngayon. Sana huwag umakyat sa ulo niya ang lahat ng mga tagumpay na na-experience niya ngayon. Mananatili sana siyang humble o mapagkumbaba at huwag lumaki ang ulo. At patuloy sana siyang magkaroon ng malambot na puso, lalong-lalo na sa mga taong mahihirap. Once again, maraming maraming salamat ulit sa inyong lahat. Happy Monday po sa inyong lahat. Ingat po kayo lagi. Amping mo kanunay and God bless.